Hindi napigil ang maluha ni Cavite Representative Jolo Revilla nang i-reveal na baby girl ang ipinagbubuntis ng asawa niyang si Angelica Alita. Parehong nagbahagi sina Jolo at Angelica ng mga clip mula sa selebrasyon sa kanilang Instagram. "It's a girl. Our hearts are bursting with joy as we announce that our little bundle of pink is on her way to fill our lives with love, laughter, and endless adventures. We can't wait to meet our precious daughter and watch her grow," saad ni Jolo sa post. Sa ibinahaging video ni Jolo, magkaiba ang hula nina Senator Bong at Congresswoman Lani Mercado sa gender ng magiging apo nila. Nasa Team Boy si Senator Bong habang Team Girl naman si Congresswoman Lani, dahil tingin daw niya girl ang ipinagbubuntis ng kanilang manugang. Sabi naman ni Senator Bong, happy silang lahat basta ang mahalaga ay healthy lang ito. Nang na-reveal na ang gender ay makikita sa video na madami ang natuwa at napaluha si Jolo. Noong August 2 ibinahagi ni Jolo at ng kanyang asawa ang kasabikan sa pagkakaroon ng kanilang unang anak. Ibinahagi ng aktor-politician ang balita sa social media na may mga larawan mula sa isang pregnancy shoot na kuha ng Nice Print Photography. Si Jolo ay ama sa anak na si Gab, ang kanyang anak mula sa dating relasyon sa anak ni Rosanna Roces na si Grace Adriano.